Ayan guys, ang kapalit. Putik na. Ayun oh. <clears throat> Doon ako sa kabila dadaan, may putik. Ayan, umuulan na naman siya. <clears throat> Ayan guys, ang putik oh. Wala na yung tubig. Putik na lang ang ano daw. Ang naiwan. Ayan guys, puro putik. Puro putik. Ito yung kalsada kanina, punong-puno ng tubig. Yung tubig guys, galing doon sa taas oh. Doon. Tapos dito ang bagsak sa amin. Ano, ang iba nag-evacuate dyan sa bahay nila. Yan guys, oh. Yan. Update sa ano, baha. Putik. Putik ang natira. Yeah. Ulan-ulan na naman. Grabe ang putik guys sa loob. Ala. Putik ang natira. Pero umuulan pa guys oh. Cloudy pa. Lakas pa ng ulan. Oh. Uwi na ako, bak ba? <laughs> Okay. Ayan, lakas ng ulan, uwi na ako. Yung mga halaman, nagkanda ano.
Wala atang nakatira dyan. Tingnan mo ang halaman. Oh. Putik, guys, putik ang natira. May data ka? Hindi nakakapag ano, no? Ha? Sa? Talk and text? Wala? Ay, lakas na naman, guys, ang ulan. Ayan, oh. Uwi na ako, umuulan na. Tao po. Kanya-kanya, guys, harang ng pinto. Kanya-kanyang harang. Para hindi pasukin ng baha, pero pinasok pa din. Sabi mo si Elo. Tao po, ang tao po, ang tao po, ang tao po. <laughs> Ang tao po. <laughs> Inaantay ako. Mahugas ng paa. Ulan na naman. Ayan, oh. Still raining. Opya. Ayan, guys, oh, nakaharang siya, oh. Narangan namin. May pumasok pa din, pero konti. <coughs> Ayun, oh, putik. Ay. Ha? Bakit? <laughs> Bakit naman?